Yo, magandang hapon, man. Kain din. Saint Gabriel, dito sa chapel.
Sa tuwing napapatanaw ako sa ating kalangitan, lalo kong natatanggap ang kalapitan na balang araw lahat tayo ay mapapalitan. Mga bagay sa mundo ay merong katapusan, yeah. Pero di na bale,
Yo, what's up? Yes! Pops you, man!
patuloy abante. At kung saan man ako dadalhin ng ihip, nangangarin ko ilalagay sa isip. Papalarin di sa landas na napili, ang lahat ay gagaan sa ngalan ng pag-ibig. Ang aking mga hiling natupad, meron nang nakikinig sa wakas. Pinapangako kong hanggang may lakas, gagawa ng musika hanggang sa wakas. Dito na ako nabuhay, dito ko nakita halaga nitong buhay. Parang dati-rati lang mata ko'y mapungay, ngayon kita mo liwanag na bitbit ko makulay. Yeah, salamat sa mga naniniwala sa akin, sa tinig ko sa aking mga sinasabi. Hangarin ko lahat tayo ay pagpalain, sa tuwing bumibigat pa sa napapakapit.
Hey! What's up, tol?
Sa bawat isa, pamilya kita, kaibigan na lang ang naiwan kita. Huwag kang bibitaw, huwag kang aayaw, di magtatagal ay matatanaw. Makakamtan kung anong mga para sa atin, matitikman ka ginawaan palayain. Kung ano man yung mga pangit na nangyari, kalimutan upang makausad na sa biyahe. Alam ko naman na meron patutunguhan, mga paghihirap natin hindi masasayang. Tatapat din ang ruleta sa ating balang araw, sa pagpanaw din naman ang bagsak sa mundong ibabaw. Ay lilisan din tayo sapagkat ang mga to'y di permanente lahat. Ngayon pa lang kailangan mo matanggap na sa mundong to ay alaala ka lang.
Yo. <laughs> Kasama ko si Gecko.